Si Junril. Sige, saan si Junril? Si Junril, bro. Do.
Tinamaan ng matindi sa orasyon. Arel. Bro, delikado ba yung kuan bro? Kay bisig makuan ta ba?
Loh, ito.
No? Hugnoon ba?
Sige, sa pagnoon. Sa bagno, bro, ha?
Arel. Ah, ato ni dalong tatay Teriyo.
Dala sa bro. Mo ba itong mission, bro?
Ang agapon bro.
Ang
Ano huli tas bro? Arel. Arel.
Bro, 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 bro.
Uulan na mga idol.
Mali, mali.
Lakas na ulan. Tara, tara bro.
Mali.
Tara bro.
Mali, mali, mali.
Ito na bro. Idol, idol. Huli si natin ngayon.
Mali, bro.
Tara bro.
Agoy.
Tara bro. Tara bro.
Asa siya, bro?
Tara, tara bro. Tara bro.
Tara, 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 tara. Asa man lagi, bro?
Tara tayo dito.
Ala. Parang easy lang sa kanya ito, bro.
Parang lang sa ano. Bro, ano na pang area na napasok natin bro? Yung kinikilabutan ako sa area na to.
Okay yun.
Delikado bro. Di natin siya sundan bro, kaya basig nasa kauban bro. Yan na mo sundan bro. Ano ka na ito sa taon bro?
Ito, mas bagnot ni Agi, bay.
Ha?
Mas bagnot.
Sabi bro, bro.
Sige, nandyan siya.
Ah, parang siya. Anong area dito?
Nandiyan sa bagnot. Bagnot. Sige na.
Dito mga idol sa Bagnot area na to.
Sige guys, dyan sa damuhan. Dyan sa damuhan. Ano kaya nandyan sa damuhan, bro?
Ang magpagkaon sa dito bro. Sabi, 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 sabi bro.
Ano yun, bro?
Ano yun? Parang may sumisigaw. Parang may sumisigaw sa
Ano, bro? Pasukin natin ito dito, bro.
Tara bro, sige bro, pasukin natin ito bro. Dito, tagi diri. Unahan gamay. Di ada sa unahan bro, sila siya.
So mga idol, dito nga pala sa area na to, no? Diri ba tagiharang dati bro? Sobrang area?
Mo ba ni bro?
Ano kay ka mo bro? Kasi murag diri tagiharang
Murag diri man dito bro.
dito kami hinarang dati mga idol.
Oh, murag diri dito bro.
Ha?
Murag diri ato.
Mo ni diri no? Wala pa siya diri bro. Ano na nato subayon na nato diri kaning mga.
Singkis oh. Tingnan nyo. Diyan siya dumaan.
So, dito titignan natin dito mga idol. Dito na
Bro, murag diri man gud itong isda bro.
Ha? Oh, diri ato pero na usab na iyang kuan. Ay, mao gyud ning area ni bro.
Tingnan mo ba to bro? Gabi mo to bro. So yun guys, hindi ko masyadong maalala kung dito ba yun?
Gabi mo gud no. Hindi na kaya maklaro nato bro.
Dito sindagan ba?
Hmm?
Dito sindagan.
Dira gid to.
Bro, saan na bro? Kita ka na bro.
Aman. Kanang puti.
Huh? So yun guys, ano kaya yan?
Ambot lang ka. Tara ato na to bro. Ataga ni bro. So mga idol, bali si John Red mga idol, mukhang tinamaan na yun ang orasyon natin, no?
Asa?
Kung ikutan lang natin yun ngayon, sigurado pakalma na yun bro.
Kaya tumakbo siya bro.
Kalma na to.
Pangitaon na to bro. Wa to kalapos ko diri bro.
Wala na rin to diri dapit.
So yun guys, hahanapin namin dito sa...
Hanapin natin si John Red mga idol.
Baka nagtatago lang siya dito.
Kasi mukhang limitado lang yung oras natin.
Bro, baka nagtatago lang siya dito sa damuhan bro.
Kaya lang kumpiyansa diya. Pero wala naman, nakalma naman to no.
Kalma na bro. Tumakbo na nga siya bro.
Tignan natin dito mga idol kung buhay pa ba si John Red no. Wa ba ang kapugong ganyan sa orasyon bro?
Di mo itong nadakpan to na to bro. Nagunitan ba?
Hindi.
Di mo magunitan. Bro, ano to bro? Lansones?
Ha?
Lansones.
Lansones mga idol oh. Wow. Bro, kailangan daw na to bro.
Kakaiba.
Ulitin daw ng kamera oh.
Sino bro?
Mga idol. Lansones mga idol oh.
Bro, di kaya to lason bro.
Hindi siguro bro eh. Tignan nyo mga idol. Tabi-tabi. Ito ra siguro yung kinakain John Real mga idol.
Tingnan bro. Anong ano bro?
Ang tindi ng amoy nito.
Bro, wag mo hawakan bro.
Ha?
Wag lang bro.
Ano, kukuha kaya tayo ng isang ano bro? Dito bro. Dito mga idol oh. Kaso ang tindi ng amoy niya.
Baka mapano tayo niyan bro.
Subukan natin bro. Baka ito yung kinakain niya dito para mabuhay. At ang tigas pa ng bunga niya bro.
Subukan natin itong kainin mga idol.
So yun guys, kakainin ni Idol Dongs.
Kaya lang sobrang baho niya. Kainin natin to mga idol.
Bro, baka may lason bro. Tanggalan mo muna ng lason bro.
Sige bro. So mga idol, babala sa inyong lahat no. Huwag nyo itong gagayahin mga idol. Kung mayroon man kayong makita na ganito, huwag na huwag niyong susubukan. Bro, parang protektado ng orasyon to bro. Ayaw niyang mabiyak.
Gahi bro.
Hindi kayo. Hmm? Ah, ina eh. Hayaan na natin yan bro.
Hindi kakayanin.
Ah, kasukaon mo ko.
Tingnan mo.
Hindi kaya mga idol.
So yun guys, hanapin natin na dito bro. Bro, okay ka lang?
Bro, parang nahihilo ako bro.
So yun guys, huwag niyong gayahin si Idol Dongs. Kung wala to nimo kuha ay lason bro, na delikado ka ba?
Nahihilo ko bro. Delikado kayo ito bro eh. Nahinay lang ta diri bro. Kaya parang pakiramdam ko delikado ang area na to. Ang dami ng mga parang lilyong dito na sa
So yun guys, ano, napaka ano dito, napakabagnot. Ang Tagalog ng napakabagnot.
Tapos parang uulanan pa.
So yun guys, parang ulan naman bro.
Ulan yan. Ha?
Kaulan na.
Nahinay lang kita bro.
Parang tatagak na yung ulan bro.
Murag diri man to padung itong area sa una nga katong tagi pangita nga bata nga nawala ba.
Oo, bitaw bro.
Ito no? Mga idol, yung may area nga bata na hinahanap namin na nawawala, parang kahawig ng area na to dito.
So yun guys, nung naalala nyo yung mga bata. Yung bata na nawawala. Parang dito siguro.
So shout out nga pala no kay Ate Jun.
Di kaya ito dito bro.
Parang diri ato bro. Ay amot wa ko sure. Shout out nga pala
May laman to bro, kaya naman to payag no.
kay Ate Jinilyn.
So, shout out din kay Ate Jeneline Tixon.
Shout out bro.
Ate Ging Sumiliano.
Dito kami mag ipasukan kay Gabriel mga idol. Sana makita namin sa dito.
Bro, halika bro. Bro. Halika bro.
Wala bro.
May nakita ako dito bro.
Ha?
May nakita ako.
Mga idol, ano kaya yung makita na dito? Ito na. Kani, saging?
Dili bro. Unsa na bro?
Hala! Mga idol, ano yan mga idol?
Mura magkuan bro. Parang
Ano kaya yan?
para siyang bahay.
Hindi kaya yan kuta ng mga ano bro?
Bro.
Mga rebelde? O mga bandido?
Baka kuta to ng mga rebelde mga idol. Duda ko rin bro, parang kuta ng mga rebelde kaya to. Bakudan sa bakod ta bro.
Sige bro, sige bro.
Bakod, magbabakod kami ngayon mga idol para sa kaligtasan namin. Ano yung oras ka bro? Padung naman ngitngit.
Yun guys, alas 4 na bro.
Tama gini bro.
4:50 na bro.
Kung di na to makita si John Real bro. Pasig yun ani.
Pasig kita.
Sige bro, ingani na lang ta bro. Diri ka agi dito ko pikas kay bisa patawag na tao makita na to.
Ah, sige bro, sige.
Sige, hiwa-hiwalay tayo. Sige mga idol, sige mga idol,
Yes, yun guys. Doon si Idol Dongs dadaan.
bro, sinyas lang bro kung saan ang mangyari dyan.
Sige bro. Bro, kailan na bro? Sige guys, pasensya na sa Tagalog ko ha. Itong daan dito. So yun guys, kailangan nating pasukin to. Oh. Grabe bagnot ah. So yun si Idol Dongs. Andun na sa ano, kabila. Para maano namin, para makita namin. Ang sama ng amoy. So yun guys, andun siya.
Sige guys. Sinyasan ko na si Idol Dongs. May nakita kasi ako. Nandyan siya. Oh. Bro, kita mo. Halika dito, halika. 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 May tao. Nandyan. Halika. Oh. Sige guys, may nakikita kasi ako. Si Junril. Sige, andun si Junril.
Delikado, General.
Si Junril, bro.
Tinamaan ng matindi sa orasyon. Dalo na to, bro. Dalo na to ni.
Tay, bay.
Ha?
Junril, bay.
Dalo na to na.
Kalma na siya. Luya na.
Luya na kayo na, bro.
Eh, bro.
Kung dalon, bro.
Sige, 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 bro.
Dalo na itong tatay Tiryo.
Sige, sige.
<clears throat> Di tagis pultahan.
Hinay, bro, hinay, bro. Eh, ikaw mo alsa, bro.
Oh, yo bro.
Be, ambil kamera nimo, bre.
Sige. Rel.
Oh, tubangan lang ta ka.
Oh, pwede rin po, bro. Bisig na ako madaog ba?
Ha?
Ay, di lang sa kamay.
Ah, sige, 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 do.
Rel. Bro, delikado ba yung kuan bro? Kay bisig makuan ta ba?
Lo, pe.
No? Hugnoon ba?
Sige, sa noon. Sumagno, bro, ha?
Rel. Ato ni dalong tatay Tiryo.
Dala ta bro. Mo ba itong mission, bro?
Ako hadakon, bro.
Ang
Ano yung lutas bro? Rel. Rel.
Bro, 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 bro. Bro, bro. Bro, bro, bro. Bro, bro. Bro, bro, okay. Bro, ah. Ah, bro. Bro. Ah. Bro, tawag, bro.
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 Tawag, bro. Yan, guys.
Ingat kayo, bro. Hinay, hinay, bro, hinay, hinay, bro.
Hindi ko bro.
Ha?
Bro.
Mga idol, tinamaan kami mga idol. Wait lang muna mga idol. Na bro.
Yun guys, tingnan niyo yung kalagayan ko ngayon.
Saan na to ni ron?
Nabulasot pa ako. Nasaan na si Junrel?
Ang lupa dito bro, ang lukso. Makaya ra nimo kuan ha.
Bro, ko sa camera, bro.
Be. Yati mga idol.
Na bro.
Winasak kami ni John Riel dito.
Hindi ko kayo.
Hey, yati. Kuratan ako mga idol oy.
Adi.
Ah.
Bro, bro, bro. Babi na bro, di.
Sige bro, sige bro. Gunita sa kamera bro.
Nabulasot ako lubot, bro.
Samad ko to bro ba pag atak ni John Riel bro.
Ang damay si Junrel. Gabok man ni Dre.
Eh, tara. Dali. Ah. Lingkod na sa pahulay sa ta bro. Wa ka na masamad sa lansang bro.
Ay. Lang bro.
Eh, galaw-gawa eh.
Eh, kita eh. Asan to? Buang na bata to eh. Napahamak pa nung tas, kita sa likod eh.
Bro, wa ka na tusok sa lansang bro. Ako murag nasamad ko ba. Ah. Mga idol.
So yun guys.
Grabe yung ano namin.
May ano pala dito si John Rel. Anong tawag doon bro? May
Bahay.
di ba nang sa patibong.
Parang patibong.
So yun guys, may patibong pala si John Rel dito. Sakit ng likod ko na.
Naghana ra bagtayaon nga lansang bro.
Nabulasot pa yung lubot ko dyan oh.
Muntik akong matawa bro kasi
<laughs> Sakit.
natawa ako mga idol. Kaya lang ang dami kong sugat mga idol. Natawa na lang ako sa dami ng sugat ko dito. Delikado kay ni bro, kay tayaon ra bang mga lansang bro.
Patay tani bay. Gabok man dito bay.
Gabok naman iyang hideout diri ah. Di gyud pa kuha bata abay.
So ang kanto ni ba no? Patalo na to.
Luoy mo kay patalo na to bro. Sig kuan ba dala pa nato kuan. Maluoy po ni nanay aswang mapatay siya bro. Basig
Pero sa tingin ko bro, kamag-anak si Nanay Aswang at si John Rel bro.
oh, parente ra kay na sila no kay murag naon to'y kaisa nga merong isang pagkakataon na nakausap ko siya bro. Sabi niya marami daw siyang mga kamag-anak. Yung iba daw na nagbagong buhay na ba, naging hunter na.
Ah, kaya pala bro.
Oh, naging hunter na yung iba. At saka
Kaya pala mabait si Nanay Aswang bro.
si Nanay Aswang, well, hindi talaga siya ano bro, hindi talaga siya masama.
Hindi masama.
Si ginagawa niya lang masama yung sarili niya bro para layuan siya ng mga tao. Para na rin sa kaligtasan ng mga tao sa mga aswang na masasama. Murag isa na lang nila masasama tanan aswang bro ba. Pero si Nanay Aswang, buotan gyud siya bro.
Kaya pala bro na may nakita akong parang diary doon bro ba na may pangalan ni John Rel. Doon sa bahay ni Nanay Aswang.
Ah, mao to yang kwan bro. Pag umangkon niya na o apo.
Apo, baka apo bro. Tara bro, tara bro.
Murag mao na gikaon niya bro. Unsa ka na bro?
Na, kana din niya kukuan rin bro. Eh, kanang puyaran.
Ano yun? Murag laning balay sa una ba na tingnan niyo yung abuhan nila mga idol oh.
Bro, ay sa bro.
Naman.
Naku, nahinumduman bro. Naalala mo bro?
Asa?
Yung bata bro na nawala.
Yung hinahanap natin?
Oo.
Murag diri apo to ba no? Or pamilyar po nimo bro?
Hindi ko kasi masyadong maalala kasi gabi yun bro.
Ito kasi bro, ito yung
Ay, oo. Gabi mo gud ato bro. Siguro katong bata bro, katong nawala, mao dito si Junrel.
siya guro bro.
Siya gid siguro.
So yun guys, konektado yung bata na nawala at saka si Junrel.
Mga idol, parang nasusuka ako bro dun sa prutas na inamoy ko. Nagahi akong tiyan bro ba, kay na eh.
Ah, tambal ko ng tatay Teryo na bro.
Buangan ako. Ay, ako magunggi. Tilawan ba? Wala na og orasyonan ba? Mawala raw ginuni pero taod-taod pa gyud. Nahinay tag naog bro.
Sige, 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 bro.
Tara. Idol, kailangan muna namin ano?
Sakit na ako likod bro.
Ha? Kay bro, delikado kay tani ba kay mga tayaon kayo atong naagian nga mga kuan.
Ay, asa to pa yung Junrel bay?
No, diri oh, diri ay. Diri to bro. Suksok siya diri. Buanga bata ay. Dito mga idol, oh, dito siya dumaan at saka
Balik to sa ito ba?
balik dito siya katong nakuhaan.
So yun guys, baka bubalik siya doon sa yung may portal bro.
Baka bumalik siya sa portal mga idol. Dito na lang kana to siya sa portal corneron bro.
Yung lagusan. Pwede siguro ito bro, no?
Dito na to siya patalon ba. Kay di naman yun siya matabang dire.
Oh, sige bro, tara bro.
Tara.
Tara, tara.
Lakas na bigay yung ulan no. So mga idol.
So, hanggang dito na to mga idol.
Hanggang dito lang muna ito mga idol.
Paalam na muna. Yan, lakas na ng kulob bro. So, paalam na sa inyong lahat.